Magandang araw, mga Ginoo at Binibini. Ako nga po pala si Jenilyn Jamisola. Samahan niyo ako at tunghayan natin kung ano nga ba ang ugnayan ng sosyedad at ng wika na paniguradong tatatak sa inyong isipan at kaalaman. Ngunit bago ang lahat, ano nga ba ang sosyedad at wika? Ang wika ay ginagamit natin sa araw-araw na pakikipagkomunikasyon upang maipahayag natin ang ating mga saloobin at damdamin. Ang sosyedad naman ay tinatawag na malaking pangkat ng mga tao na may karaniwang nabubuong pag-uugali, ideya at mga saloobin. Namumuhay sa isang tiyak na teritoryo at itinuturing ang mga sarili bilang pamayanan o unit. Ang wika, kultura at lipunan ay nakatuon sa sosyo-linguistiko at sosyo-kultural na dulog na naglalayong linangin ang mapanuring pag-iisip ng mga mag-aaral sa pakikipagdiskurso sa ugnayan ng wika sa kultura at lipunang Pilipino. Kung wala ang wika, anong pwedeng mangyari sa ating sosyedad o lipunan? Una, kung wala ang wika, maaaring walang magagamit ang mga tao upang makipagkomunikasyon sa iba. Pangalawa, hindi magkakaunawaan at magkakaintindihan ang mga tao. At pangatlo, maaaring mauwi sa kaguluhan at away dahil walang magagamit na wika upang maipahayag ang sariling saloobin at nararamdaman. Ano ang kahalagahan ng wika sa ating lipunan? Ito ay ginagamit natin sa pang-araw-araw na komunikasyon upang ang ating mensahe ay maihatid sa ibang tao at ito rin ay kanyang maintindihan at siya rin ay magbibigay ng tugon. Mahalaga ang wika sapagkat naipapahayag natin ang ating nararamdaman. Ginagamit rin ito sa sosyal na interaksyon, pananaliksik, pakikipagtalastasan, at marami pang iba. O, di ba? Siguro alam niyo na rin kung ano ang ugnayan ng sosyedad at ng wika. Maraming salamat sa pakikinig.